Hello! Magandang buhay po sa ating lahat. Ang panganay ko ay nagpapabili ng bagong damit. Ay sabi ko, ay anak, kadami-dami mo ng damit eh. Ano ba namang paglalagyan pa natin pagbibili pa tayo ng bago? Kaya ayan, sabi ko ibenta na lang, pero naisip ko ang isa nga pala sa staff natin ng Fyan Gold ay napaka-sensitive magbuntis kaya siya ay nawala ng trabaho. O, diba patalastas muna feeling maganda. Kaya nga naisip ko na ibigay na lang natin sa kanya. Ay kainaman naman na, alangan namang ibibigay natin mga luma, ay di syempre dagdagan na natin ng bago. Hindi ko man maipagmamalaki na aray may kamahalan at talagang nagmamadali na't susundo pa sa school, ay isiningit talaga namin sa aming time na kami ay makahagilap ng mga pang-newborn at natanong ko nga siya. Sabi ko, ano ba nga kung iyong naipamili na sa iyong panganganak? Abay, ang sagot sa akin ay meron na po akong baru-baruan. Aba, ay sa pagkakaalam ko ay pag ikay paanakin na eh, ang dami mo talagang kailangan para sa iyong sanggol. Kadami-daming blessings ng Lord, eh bakit pa hindi natin i-share sa mga taong ganito eh? Talaga din naman ang mga panahon na ang batang ito eh nagtatrabaho sa amin, ikainaman din naman at pagkakadami din naman naitulong sa akin, hindi lang tulong sa trabaho, pati sa personal kong buhay. Pag ako ay may mga pinagdadaanan eh, kainaman naman ang napapagsabihan din ng problema eh. At ayan na nga, magbabayad na tayo. Actually, bitin pa ito kasi hindi kumpleto ang mga gamit pang baby dito sa aming binilhan. Pero alam ko namang ito yung maa-appreciate ng mga taong are na pinuntahan namin at talaga namang pagka bababa ng mga puso at ilang beses na rin naman namin nakasama eh. Talaga namang pagkababait na tao na napakasimpleng bagay ay napakadaling pasasayahin. Alam mo yon, yung mga ganitong tao yung masarap bigyan eh. Yung kaunting bagay lang ay talaga namang masayang masaya na. Kaunting bagay lang or tulong ay maligayang maligaya na at kontento. Ni minsan ay hindi humingi eh. Napaka-grateful sa lahat ng mga natatamasa kahit maliliit na bagay lang. At ayan na nga, ako'y naloko pa nitong si Lani. Sabi ika eh kung meron daw bang filter nang siya na may gumanda-ganda ay hindi pa rin nagbabago. Yung iiyak na't lahat ay gusto eh maganda pa rin eh. Ba, ano ka, ay di nakadali naman ang soft drinks din ang mag-anak siya. Salamat ho. Siyempre, konting tsikahan bago magsilayas ay talaga namang bula na ang bibig ng taong aming mga pinag-uusapan eh. Ay siya, kami lalayas na. Ikaw, Lani, ay bumawi at ikay aabangan ko pa. Maraming naghihintay sa iyo. Paglabas ng batang ayan, iwag lang makakamukha ng ilong at pihong. <laughs> Joke lang. Bye! God bless!